Tingin mo, dapat bang iniidolo ang mga politiko? Tingin ko isa tong topic na maganda pag-usapan ngayon, lalo na't ang daming nangyayari sa Pilipinas at malapit na ang eleksyon. Para sa akin, tingin ko hindi magandang iniidolo ang mga politiko. Kasi una, oo, gets naman na binoto mo sila kasi malaki kumpiyansa mo sa kanila. Pero tandaan natin na empleyado pa rin sila at ang pangunahing trabaho nila ay pagsilbihan tayo. Siguro magandang ikumpara na lang din siguro sa teacher yung mga politiko, no? Gets naman na mahirap talaga siyang paghiwalayin kasi malaki natutulong sa atin ng mga politiko gaya ng mga teacher. Kaya 'di ba grabe na lang yung parangal na binibigay natin sa kanila. Na kahit alam nating trabaho nila yon, I mean, malaking pagpapasalamat na ginagawa nila yon para sa atin. At ewan, hindi na rin siguro talaga mawawala sa ating mga Pilipino na, alam mo yun, mapagpasalamat. Tapos, tulad ng mga teacher, mga role model din sila na ina-idol natin. Pero ang masama dito, minsan sobra-sobra na. Kunyari, yung teacher mo. Kahit gaano mo kagusto yung teacher mo na yun, kapag nagbigay yan ng exam na hindi naman niya tinuro, o di kaya naman nagbigay siya ng grade na mababa sa'yo na tingin mo naman hindi mo deserve kasi nag-perform ka naman na maayos, matataas yung exams mo. Di ba magagalit ka dun sa teacher mo? Kahit gaano mo siya kagusto, magagalit ka sa kanya. So, bakit hindi tayo ganito sa mga politiko? Bakit kahit alam na natin nasa mali yung politiko, alam na natin nangurap, nakulong na dati, binoboto pa rin natin? Yung iba sinasabi, eh, kesyo, may nagawa naman kasi siyang mabuti, so okay lang kahit nangungurakot siya. Isipin mo pa, kapag naghugas ka ng plato sa bahay, tapos nakabasag ka ng plato, sasabihin ba sa'yo ng nanay mo na, "Nak, okay lang yan. Mahalaga, gumawa ka ng mabuti. Mahalaga, naghugas ka. Kahit nakabasag ka ng plato, okay lang." Di ba hindi? <laughs> Panigurado, sesermonan ka niyan. Panigurado, may isang oras kang humili sa bahay. So, bakit hindi tayo ganun sa mga politiko? Isa pang naririnig ko, ah, lahat naman kasi ng mga tumatakbo korap. So, doon ako boboto doon sa may nakikita kong may ginagawa. Kahit korap siya. <laughs> Okay, sige. Pwede nating sabihin na marami ng korap talaga sa Pilipinas na tumatakbo. Pero hindi mo naman pwedeng sabihin na lahat ng tumatakbo ay korap. Actually, karamihan nga dyan ng mga tumatakbo, hindi nabibigyan ng tsansa kasi hindi kagaya ng mga naglalakihan yung billboard dyan, naglalakihan yung mga tarpaulin dyan na ang lalaki ng pondo sa pamumulitika kasi ang dami nila nanakaw nung last term nila. Marami dyan na Lumalaban ng patas at walang ganun kalaking pondo kaya hindi sila nakikilala masyado ng mga tao. Eh, ang mahirap sa mga Pilipino, ang di ko maintindihan, ay yung mga binoboto nila kadalasan is kung sino yung mga naaalala nila yung mukha o di kaya sino yung naaalala nila yung pangalan. So kung sino yung makita nila sa billboard, tapos tinignan nila yung balota nila, ay kilala ko to ah, ito boboto ko. Okay, kalma. <laughs> Kaya naniniwala ako na, oo, medyo kulang talaga tayo sa research. Sa review. Review magandang, feeling ko magandang tao, i-term na gamitin dito. Kapag nag, kapag may exam ka, nung nag-aaral ka pa o kung nag-aaral ka pa ngayon, di ba nagre-review ka? Ngayon, bakit sa eleksyon, bakit pagboboto tayo, hindi natin ginagawa yon? Ang hindi ko magets, ngayon na kinabukasan ng buong Pilipinas ang nakasalalay, hindi ko alam kung bakit di ka na nagre-review, bakit di ka na nagre-research, hindi ka na naghahanap ng politikong tama na puposisyon dun sa posisyon na kailangan natin. Eh, kesyo wala na kasi akong oras mag-review. Mga kababayan, may choice tayong mag-abstain na. Okay, sige. Sabihin na natin na, okay, masyado kang busy, kailangan mo magpa- magtrabaho, wala ka ng oras na nabibigay para sa pag-research ng mga botante. May choice tayong mag-abstain. Okay? Kung hindi mo alam kung sino yung dapat mong iboto, wala kang mag- maayos na review, huwag mong hulaan yung balota, okay? Hindi yan parang exam na kulang ka sa review, kaya yung sinasagot mo sa multiple choice ay kung ano yung naaalala mo na, ay, si Jose Rizal, nabasa ko to ah. So, ito yung sagot kasi si Jose Rizal nabasa ko, tapos si Jose P. Laurel, hindi ko naman nabasa, kaya ito yung sasagot ko. Hindi siya parang ganun, mga pre. Wala, ayun lang. Actually, hindi naman dapat ako gagawa ng video kasi nagkasakit ako last week. Kahit sabi ko weekly na ako mag-upload, pero ay, na, ang dami kong nababasa kasi ngayon sa balita, tsaka malapit na yung, ano, yung, yung election. Kaya tingin ko magandang pag-usapan to. Ang hirap manahimik sa bahay um, na mag at mag-aral lang na nakikita ko ang daming nangyayaring ganito sa mga post ko sa Facebook. So, ayun lang. Basta, guys, pakiusap lang. Huwag kayong basta-basta bumoto. Kung di nyo alam yung ginagawa nyo, pwede kayong mag-abstain naman. Pero hanggat maaari, mag-research kayo, mag-review kayo, i-review nyo kung sino yung dapat nyo iboto. Hindi yung sabihin nyo na lang na lahat ng politiko corrupt. Okay? Yun lang. Maraming salamat.